Good morning, class.
Good morning, ma'am.
Umupo na kayo. Ang gagawin natin ngayong araw na ito ay tayo ay magte-test. Ito nga pala. Bakit ka na late?
Sorry po, I'm late. Nagtinda po kasi ako kagabi.
Okay, sige. Sa susunod, bawal nang maulit yan.
Ano ba naman yan? Late na naman siya.
Oo nga, eh. Feeling VIP talaga.
Papansin talaga.
Hoy! Tumigil na kayo, ang ingay niyo.
Sorry, ma'am.
Ipasa niyo na yung mga papel niyo.
Tagal. Nagmamadali. Pwedeng pakibilisan.
Pwede na kayo mag-break.
Good day, ma'am.
Uy! Ayun siya!
Uy, pupunta natin siya sa CR. Tara lang, siya. Tara, tara, tara. Tara. Uy, ano ba?
Uy, gabi na. May assignment tayo, di ba? Ayoko.
Oo pala sana, nakalimutan natin yun.
Gawin na kaya natin.
Ay, mamaya na lang. Uy, yung si Karen, no? Tara, mangopya tayo sa kanya.
Tara, dali.
Ay, pakopya nga. Ayoko nga. Kailangan matagal mong kopya.
Bakit ba? Gawa ko to eh.
Dapat na pakopya mo, hindi yung gusto mo ikaw.
Bakit mo pinulit? Gawa ko yun eh. Ano ba? Magpapakopya ka lang naman, alam mo sinasabi. Bakit ba? Ikaw ba nagpakapagod gawin yon?
Ano sinasabi mo? Ano pinagmamalaki mo?
O bakit ikaw? Anong pinagmamalaki mo? Yung pagiging papakopya mo?
Oo, bakit?
Napakatapang mo rin. Pero di naman ikaw yung gumagawa ng mga assignment mo. Babe, inaaway nila kami, oh! Sige, pagtulungan niyo ako. Sige, bilisan niyo na.
Ano yung sabi?
Sino yun?
Ma, nag-away ba yun?
Hindi ko alam. Kilala mo?
Hindi eh.
Ay, pupuntahan ko. Tutulungan ko sila.
Sa dami-dami nila, tingin mo kaya mo?
Kakayanin ko.
Kaya mo.
O, bibidyoan ko na lang.
Yung mga tol, yung mga siga, paalisin natin, oh.
Tara, tara, tara.
Alis nga kayo!
Bakit nga kayo? Paalisin?
Bakit sa inyo ba to?
Oo, bakit?
Mga kasama niyo, marami lalaki eh. May ba kaya ko doon tayo? Tara na nga!
Umalis na nga kayo, nakakasira ng ano, araw namin.
Ang yabang naman ng isang babae na yun.
Oo nga.
Tara, sundan natin, banatan natin.
Tara, sige. Ako bahala.
Kami bahala, tara.
Okay.
Bounce na tayo, tol!
Bakit mo ginagawa yan?
Ano ba problema mo?
Napagod lang ako. Palagi na lang kasi nila akong binubuli.
Hayaan mo na lang sila.
Huwag mo silang pakinggan. Tara na.
Ah, tol.
Sino kasi gumawa nun?
Siguro kinakarma na talaga tayo.
Tol, bawi tayo sa susunod, tol.
Siguro kung di natin ginawa sa kanya yun, hindi na.
Sorry na lang tayo kay Karel.
Babago na tayo, tol.
Ay! Uy, anong nangyari sa inyo?
Naabang kami sa eskinita, na-trap kami, tol.
Hindi namin sila kilala kung sino sila. Sorry, Karel.
Pasensya na, tol, ah.
Uy, ikaw nga dyan.
Tol. Tol, tol.
Tara na. Dito tayo sa clinic.